Ang lakas pa rin. Lakas pa rin ng tao. Tayo dito ay may namaliwas na. Santak bukas. Para maliwanag. Oh, lakas pa rin ang alon eh. Lakas pa rin. Abot pa ako. Sa bukid. Tapos tayo. Dalawa. Dalawa. Ganti. May huli na! Huli na guys. Oh. Ayan guys. Bugaw.
<laughs> Bugaong. Dalang. Walang buhok. Walang buhok.
Di pa naman makakubra.
<laughs> Ah, dito lang po sa sa tabi, mamimiwas kami eh, wala, maalon talaga. Hindi kaya yan ng maliliit na sasakyan. Ah, sa buwanan lang, eh, talagang hindi kaya yan. Wala kayo, lalayo ng lalayo ng ano, ang layo ng ang layo ng ano eh, ang layo ng pamisaan, no. Kaya sa tabi lang, may nahuli bugaong namimiwas sila. Layo. Ah, sa tabi lang sila. Tabi lang muna na namimiwas. Kasi kaso lang madalang talaga yung isda. Kaya pasukan. Wala pa rin. Umalis. Umalis na yung isa, umalis na ako. Hindi pa nasundan. Bugaong. <laughs> Nakadali na. Nakadali na naman. Ah, ano.
Ano ako tutukan?
Ah. <laughs> Nakadali na naman. Ah.
Ha?
Ah. Ya, yari, nakadalawa na. Bugaong pa rin.
Sarap na mga tatay ko naman.
Ah, dalawa na. Pain na, malinaw. Lilis.
Ano yung marilis?
<laughs> Ay, meron sa kuha lang ng pain.
Bukas la, bukas lantap na yan. Pwede na. Bukas. Lantap na bukas. Pwede na kaming babalisin na naman kami. Wala na, pantay lang ako namimiwas na. Hindi ako pwede dito sa tabi. Sanay. Wala, malayo ang malayo ang aming pamimiwas. Tingnan natin yung kabila. Baka may huli. May huli na! Yan, ang dalawa kay ano, kay Reggie. Aba! Dami oh. Ang laki oh. Ang laki, ang laki. Oh. Dalawa sila. Habang malakas pa, dito lang sila sa tabi. Ulan pa rin, ah. Ang dilim mga sundragat, eh, ah, ang dilim oh. Kaya ay mga araw, ang dilim. Kaya, doon lang may konting liwanag oh. Kaya may madilim. Kaya, ah, uh, mga sundragat ang panahon dito sa amin. So, kaya pa po yari kinain na naman. Um, sana naman bukas ay medyo maliwanag para kami maka laot na. Balisin na naman kami. Oh, wala. Wala, walang huli. Yes. Wala. Wala.
Hmm, umabot na dito ang tubig, oh. Samantala, ano, layo ng ano ng tubig, abot dito sa akin yung ano, samantala, laki ng bus, oh. Abot sa akin. Daluyong, yung daluyong, abot dito sa akin. Ang alon, malaking alon, dagat. Malaking bangka na lumapit, ano, tumawa yung paseroan yan, galing Cagbalete Island. Kaya paseroan na yan, yan, galing Cagbalete Island. Yung alon na yan. Maulan dito sa amin. Uh, walang humpay ang ulan sa dalawang paseroan dumating, uh, yung isa mas malayo pa. Yan, ito isa mas malayo pa. Oh, ayun, ayun, malayo. Dalawang paseroan yan galing Cagbalete Island. Ang dilim sa amin dito. Nadali na naman. Nadali na ng paring Andy, oh. Ah, nadali na naman, oh. Bugaong, ayan, bugaong. <laughs> Ayan, bugaong. Ah, ulam na yan. Ulam. Pang-apat na huling bugaong. Yes, ulam na. Ayun, ayun. Lalayo ng pamisa ng alon na. Abot dito. Abot tayo yata <laughs> Ito yung alon, oh. Malapit na sa akin. <laughs> Abot na. <laughs> Aabutin ako. <laughs> Aabutin ako. <laughs> Sabi, ang layo na eh. Abot pa rin. Ayan na na. Abot ako ng daluyong. Ito ako sa ano eh, layo. Uh, eh dito sa amin talaga dito pag panahon ng amihanin. Grabe kalalaking alon. Kaya naabot na naman. Oh. Ari bigwas na naman. <laughs> Meron na naman huli. Kaya abot akong dalawang atras, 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 atras. Atras ako. Atras, abot, basa. Ah, basa ako. <laughs> Abot. <laughs> Yan, nakahuli na naman. Oh. Nakahuli na naman siyang bugaong. Yan. Nakahuli na naman ng isda. Bugaong pa rin. Peritos pwede na rin ulam yan. Ulam na rin yan. Yan. Peritos yan ay. Sarap na yan. Yan. Abot na naman oh. <laughs> Layo ng layo ng ano ng alon. Oh. Alam nyo. Ah, lalayo ng pamisaan oh. Ah, eh, pero bukas lantak na yan. Ayan, yung isa. Ay, pag-istoryahan mo na yung isa. Ay, pag-istoryahan mo na. Pag-istoryahan mo na. Ayan, pumunta na rin. Ah, sa totoo, yan. Sa totoo lamang, pag wala dito mga illegal na pangingisda, sagana dito sa isda. Oh, atras, atras. <laughs> Atras, atras. Sagana dito sa isda. Yan. Alam mo dito yung sa yan, yan dati. Yung bugaong yan. Hindi yan kinakain dito. Walang nakikialam yan dito. Pero ngayon, kain na. Yung mga pusit na ano ay nahuhuli sa yeah, pinapahingi lang yan dito dati. Ngayon sobra nakamahal dito. Yung pusit na aswang ang tawag sa amin. Yung ano, yung nahuli sa light light. Dati hindi nabibili yan dito. Pinapahingi lamang yan dahil sobra kamura ngayon, mahal.
Amin lang yung pinamimigay sa mga nasa lubong, yung mga pusit na yan. Uh, wala, wala na ho. Ayan, ay nako, lahat na. Kinakain na dito. Wala na, wala na talaga. Ah, lalakang alon, oh, ah. Kaya sa tabi lang muna sila mamimiwas. Kami pang malayuan talaga kami. Pang bahura kami, hindi pwede kami sa ano ay dito sa malapit. Ang gamit namin pang malakihan, pang lalim. Yan ang buhay dito pag panahon ng malakas. Yung ibang namimiwas, mamimiwas, nasa tabi lang sila muna sila namimiwas. Gawa na hindi talaga kaya yan ng sagwanan lang. Ang along yan, lulubugin ka na yan. Sana naman ay wala yung mga illegal dito ng uh, yung mga nangingisda para sumagana dito ang isda. Mahal dito, malapit kami sa dagat dito. Sobrang kamahal ng isda dito. Oh, daig pa ang karne dito. Mura lang ang karne dito. Dito ang isda naabot ng five hundred per kilo. Samantala three hundred lang dito ang kilo ng karne. Karneng baboy. Kasi nagto two eighty pa. Pero ang isda dito, kababaan. <laughs> Ay, pag ganitong panahon ay nako, ginto ang isda dito pag ganitong panahon sa amin. Kaya lapit lang sa dagat dito sa amin. Sayang ito ay nasa da, ano, ay tabing dagat din. Mamahal ng isda. Bumili nga ako kahapon, galunggong. Pa magkano ang kilo? one eighty. Pino pa yun ha. Hindi pa kasi ng kalakihan. Parang <laughs> kasi ano, hindi talaga kalakihang isda. one eighty per kilo. Bumili ako kalahati. eighty. Ah, nabinta. Nabinta pala. Hmm. Wala. Wala na. Hindi na tinamaan. Bigwas.
Ayan. Yan, tama. Yan, maglalaot din yan. Ha? Nagano ng pangkalang ng kanyang bangka ng pasan. So, ah, maglalaot din yan. Kasama rin namin yan. Kuya Saldi, shout out. Kuya Saldi Parmerola. Buhat ng pangkalang ng kanyang bangka. Wala talagang madalang. Wala, wala na yung isa. Umalis na yung isa, sawa na. Mga ano, alon. Tumaas na ako dito sa may bato. Inaabot na ako. Dilim talaga, ah, dilim mo. Panahon dito sa wala ditong tag-init. Tag-init lang dito pinakamatagal ay tatlong buwan. Kaya ulan ng ulan. Walang tagtuyot dito sa pinagbabakbakang lupa, wala. Kahit na tag ano din tag-init, minsan nasalit pa rin ang ulan. Hindi talaga dito na sabing tuyo na talaga. Minsan sa ibang bayan na nagbakbak na yung lupa. Ay dito sa amin hindi. Sa Mauban, Quezon. Wala ditong ganito. Uh, shout out muna tayo uh, sa mga lahat ng vloggers. Shout out tulad ni King Lax. Shout out sa iyo, idol. Ah, sana nasa mabuti kang kalagayan. Tuloy-tuloy mo lang yung yung ano ay ang ganda ng iyong programa. King uh, Idol King Lax, uh, Jumper Sniper, shout out. Uh, Calaguas, uh, Mix Vlog, shout out sa inyo. Rogelio Pitog, shout out. Uh, B B B B B G M Mix Vlog, shout out. Uh, B B C, shout out. Uh, Sony Misor, Misor, Miswan, Misor, shout out sa inyo. Uh, nasa mabuting kalagayan, lahat ng vloggers, shout out. Uh, oh, kumu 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 kumu. Sa mga silent viewer natin yan. Sa mga O F W, minamahal nating O F W na walang sawang ano, ah, pinapanood ang mga ating mga vlogs, mga silent viewers, shout out. Mga yung mga baguhan dyan, paki-subscribe naman ang channel ko, Melvin Seamandaragat T V. Ah, saka pindutin, pindutin na nyo ang notification bell para updated lagi sa mga aking mga video at sa aking Facebook page. Paki-follow naman po, paki-share. Salamat po sa inyo. Mabuhay po tayong lahat. twenty twenty-four na. Oh, laki, ah, laki, ah, laki, ah, laki, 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 ah, laki, oh. Ha, laki, oh. <laughs> Laki bugaong, oh. Wow, laki, yan, ayan, ulam na yan, laki, oh. <laughs> Biti na, laban ay. Lalaban yung ano. Ayun, ayun. Laki. Yun. Yan. Shout out po, mabuhay po tayong lahat. Ma sa mga silent viewer natin, mga F W, mabuhay po tayong lahat. Nasa mabuting kalagayan, walang nararamdaman, walang stress na darating sa buhay. Ah, oh, ayos ah. Ulam na yan. Ah, ulam na yan. Laki ah. Laki na rin bugaong na yun. Dave, sa bahay pamina. Mapuno mo yung balding yan. Jackpot ka. <laughs> Naman, ayan na naman. <laughs> Dali na yon. Ulam na yon. Ilan lang naman yan sila. Ay, ulam na nila yung mag-anak. <laughs> Okay na yung ulam na yun. Ah, daluyong, oh. Aabot dito. Ah.
Namimiwas sa tabi. Ang lalaki ng alon. Bugaong na ang huli. Lalaki ng alon, namimiwas dito sa akin. Uh, uh, ah, abot ito. Ah, lakas oh. Ah, lakas ng alon. Ah, lakas ng alon. Palakas na palakas pa oh. Maya, uh, sadya din eh. Ang alon. Ang alon-alon. Ah, grabe oh. Ang alon oh. Ah, talagang yan, abot na dito yung alon. Yan. Na ito na ako, nakapatong na ako sa bato. <laughs> Bato, lalaking bato. Ah, aba! <laughs> Kumukumo. <laughs> Sumipat. <laughs> Uwi na daw. <laughs> Wala na nasibat. <laughs> Mga Seamandaragat, hanggang dito na lang. I love you all.